Tama ba yan? Alamin po natin kung tama ba na kumanta ka ng mga awiting hindi naaangkop sa simbahan. Pero bago po nating sagutin yung katanungan, panoorin po natin ito. Alam mo ba, ang simbahan ay isang lugar para sumamba at manampalataya sa Diyos, sa Panginoon. Sagrado po ito at may mga tuntunin ang simbahan kahit sa suot at sa kanta. Isa pa po, ang altar ay ginagamit para igalang ang Diyos. Ayon sa Canon Law twelve ten ng Simbahang Katolika, ang mga bagay na may kinalaman sa pagsamba at relihiyon ay maaari. Kung wala po itong kinalaman sa kabanalan ng lugar, bawal po yan. Ayon sa Ecclesiastes chapter five verse one, mag-ingat ka sa pagpasok sa bahay ng Diyos. Ang pagsunod ay mabuti kaysa handog ng isang mangmang sapagkat hindi alam ng mangmang kung ano ang mabuti't masama. At ayon rin po sa First Timothy chapter two verse nine to ten, ang mga babae naman ay dapat maging mahinhin, maayos at maingat sa pananamit at ayos ng buhok. Hindi sila dapat maging magarbo sa pananamit at maluho sa mga mamahaling alahas na ginto o perlas. Sa halip, ang maging kaus-, kasuotan nila ay mabubuting gawa, gaya ng nararapat sa mga babaeng tinuturing na makadiyos. Wala pong binabanatan ang three six five Media. Awareness lang po, ine-educate lang namin kayo kung ano ang tama. Kaya po nabubuo yung tama ba yan? At hindi po ito ginagamit para manira. Bagamat ang layunin nina Julie Anne San Jose ay maganda, at malinis ang intensyon niya sa kaganapang ito sa concert na naganap sa simbahan, hindi pa rin po ito tama. Kahit nagsorry siya at ang pamunuan ng simbahan, hindi pa ito tama na gawing concert hall or disco ang simbahan. Kaya tama lang po na piliin ang kanta, isipin mo mong mabuti ang kanta kung kakanta ka sa loob ng simbahan. Siguraduhin mo na akma ito sa layunin at solemnidad ng simbahan. At dapat akma rin ang suot sa simbahan. Hindi po yung masyadong sexy. Yung mahaba ang slit o nakalabas ang tiyan o kahit ano pang revealing na damit. Huwag basta-bastang kumanta ng mga kantang pandaigdig sa loob ng simbahan dahil ang altar ay hindi po entablado. Kaya galangin po natin ang altar ng simbahan dahil ito ay ginagamit sa pananampalataya sa Diyos. Ikaw, tama ba yan? Ano ba talaga sa tingin mo?